Tatlong nagkukunwari ng tauhan ng Commission on Elections iniimbestigahan na ng komisyon. Sinigurado ng poll body na sila ay kakasuhan sa piskalya. May mga balita dyan si Bombo Isa Cotoner.
Bombo Genesis, Bombo Jai, iniimbestigahan na ng Commission on Elections ang tatlong nahuli sa Santa Cruz, Laguna na nagkukunwaring empleyado ng poll body. Ang mga nahuli ay gumagamit ng mga peking dokumento at kahit ang kanilang mga sasakyan ay may logo rin ng COMELEC. Kaugnay pa nito, ang tatlo rin na nahuli ay tila magkakamag-anak. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang kiniklaim ng mga nahuli ay empleyado raw sila ng Task Force Kontra Bigay at nag-i-inspect ng isang paaralan sa Laguna ng mga automated counting machines. Paglilinaw niya na hindi na task force ang kontrabigay ngayong eleksyon kung hindi isa na itong komite, kaya hindi sila tunay na mga empleyado. Ito ay kinabahala ng komisyon dahil maaari itong magamit para makapangloko ng mga botante at kandidato. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia.
Napaka-importante po niyan sapagkat una, kine-claim na sila ay uh, sila ay uh, mga miyembro daw ng Task Force uh, um, against uh, vote by uh, Task Force on Kontrabigay. Uh, una, wala na pong task force. Committee na po yon. Yung task force nung nakaraang, nakaraang election pa yon. Tapos pirmado daw, allegedly, ni Commissioner Aimee Ferolino. Fake po yung dokumento. Hindi po niya pirma yon, pati logo ng COMELEC peke. Nangangulugan, mga impostor yung mga taong ito at uh, hindi po talaga sila tunay na empleyado ng COMELEC. Ibig sabihin, yan yung mga hinahanap natin nung mga nakakaraan. Anong ginagawa nila doon sa lugar? Doon sa lugar mismo kung saan nakaimbak sa Santa Cruz, Laguna, yung mga uh, uh, machine. May mga nababalita na nagbebenta sa buong bansa ng mga uh, nakaya daw nila allegedly nagawa ng paraan ang ating mga ang ating mga uh, elek- ang ating eleksyon.
Pagtitiyak ni Garcia na ito ay kanilang sasampahan ng kaso sa piskalya. Ang tatlong sangkot ay posibleng maharap sa reklamong usurpation of authority at falsification of public documents. Nilinaw niya rin sa publiko na kung magpapadala man ng mga tauhan ng COMELEC main office, ito ay i-coordinate sa, sa mga local COMELEC. Sa kaso nila, hindi ito alam ng mismong local COMELEC office. Kaugnay niyan, pakinggan muli natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Ito po ay nakakabahala, pero nagpapasalamat tayo sapagkat nagkaroon ng ganitong klaseng pag-aresto. At sinabi nga natin ngayon kasing araw na ito ay uh, kaagad silang naaresto kahapon at ngayon sila ay kaagad nasasampahan ng kaso sa ating piskalya. Ito po ang tatandaan ng lahat.
Kung magpapadala man ng COMELEC ng mga tauhan niya, coordinated na po yan sa aming local COMELEC. Ganong walang alam ang local COMELEC namin sa pagdating ng allegedly galing sa main office ng COMELEC, nangangahulugan, mga impostor, peke po ang mga dokumento ng mga yan at meron silang reason at purpose kung bakit sila naandyan. So, yung po mga sinasabi natin naglipanan, nagkalat, uh, sana nga masabi nila sino ang mga nasa likod kung sakasakali man nung uh, nito, sino ang mga kliyente nila kung meron man, at the same time ay uh, ano ang involved uh, kung bakit sila naandyan.
Mula sa COMELEC Office in Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote twenty twenty-five coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!